Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita nyo ba yung kumanta sina Bianca, Will at Dustin sa announcement ng MMFF na makasama sa December na mga movies? At ito na nga guys, nakakilig. Hindi din nagpatalo si Dustin kay Will sa kaswitan kay Bianca. Hinatak bigla yung bewang ni Bianca. Aba si Bianca, kilig na kilig. Eh, parang hindi sila masyado laging magkasama. Ikagabi magkasama lang itong dalawa na ito. At syempre, si Dustin, todo bigay na din si Dustin kasi nung nakaraan, di ba, nung kumanta, akala nila papatalo si Dustin kay Will sa kantahan pag si Bianca ang kaduet, pero hindi ngayon. May paluhod pa si Dustin. Aba, nagulat si Bianca nang biglang lumuhod si Dustin sa kanyang harapan habang kumakanta. O, saan kayo dyan? May originality itong si Dustin, hindi nanggaya kay Will. As in, may technique din, may diskarte din itong si Dustin sa pagpapakilig. Lalo na kay Bianca, hindi nga makatingin ng diretsyo itong si Bianca kay Dustin habang kumakanta eh. Pinapatayo na ni Bianca itong si Dustin. Ha, pero talagang feel na feel talaga ni Dustin yung pagluhod. Akala mo magpo-propose na kay Bianca. Nagulat pa naman si Bianca, halatang kinikilig, pinipigilan lang ni Bianca. As in, guys, grabe nakakakilig talaga itong ginawa ni Dustin ngayon kay Bianca. Eh, dalang-dala na siya, eh, kuhang-kuha niya na talaga ang kilig talaga ni Bianca. Ayan, pasensya na kayo dyan sa tumatahol na aso habang nagre-record ako. Gabi na kasi dito sa amin, kaya ganun talaga, maraming aso. So, eh, balik tayo kina Dustin Bianca na duet. Ayan. So, more kiligan pa to sa promo ng kanilang movie na kasama sa Metro Manila Film Festival. Sabi nga ni Bianca, "See you MMFF." Yan, makikita na natin silang tatlo palagi yan. Grabe yung promotion na yan. At syempre sila ang baguhan sa MMFF. At ito na nga na yung mga fans talagang nagtatanong na paano yan, saan sasakay ng float itong si Dustin at si Will Ashley, kasi si Will dalawa din movie, si Dustin dalawang movie. Syempre sa Love You So Bad sila siguro sasakay kasi sila yung lead star doon. Alangan naman si Bianca pagsuluhin nila sa float, di ba? Hindi yan kaya ni Dustin na iwan si Bianca sa ere. Ere, oh, saan kayo dyan? So, basta ako kinikilig ako ngayon sa DustBia. At game na game din itong si Will, di ba? Ang sweet din ni Bianca. Talagang inakbayan si Dustin at si Will ng announcement. Nakita nyo ba yun, guys? So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.